Alam niyo yung No Star, mga lods, ano siya, parang may-ari niyan is Robinson. And then yung style niya parang ahas. <laughs> Oh, mga lodi, yung No Star na yan, parang ano siya, ahas na style. May-ari is Robinson. Yan, No Star. Yan, yung building na yan. Casino kasi yan, mga lods. Yan. Yan, casino. Yung building na yan, may-ari ay ang Robinson, No Star Casino. Yan, ito siya. Nice kaayo ang dagat, mga lodi. Nice kaayo ang dagat. Di kakabahan, walang alon. Walang alon. Medyo kasi nasa gitna ako, mga lods, wala ako sa bintana. Kung nasa bintana ako, mga lods, super clear. Oo. So, nandito ako sa gitna ng upuan. Tatlong row kasi ito. Ang gitna, apat na upuan. Ay, lima kami dito sa gitna, lima. And then both side is dalawa-dalawa. O, di ba? Kaya medyo malayo yung ano ko pagkuha ng video. Pero, that's alright. I'm still taking a video. Yes. Nakakaano yung building ng ano, No Star. Robinson yung may-ari. Ang style ng building, ano, mga lodi. Parang ahas talaga, mga lodi. Yan, nagkwento sa akin yan kahapon, yung aming nasakyan na taxi driver, yung mabait kong nakuha naming taxi driver. Oo. Kasi kahapon siya yung ano namin. Kaya yan, mga lods.